Buenos dias, damas y caballeros. Ay, <laughs> bakit di pala naayos yung kwan natin, kwelyo. <laughs> Ito na problema kung nag-insert tayo ng vlogging sa mga business meetings. <laughs> Kasi galing tayo sa construction site, sa building natin. Biglang nagdamit for vlogging from t-shirt. <laughs> Kaya ito, gulong-gulo, gulong-gulo. Okay, sa mga fans ni Undersecretary Claire Castro, this is my fearless forecast ni Vlogcaster. Hindi na tatagal sa pwesto niya sa Undersecretary si Claire Castro dyan sa Malacanang. Dalawa lang mangyari dyan. Either may mga forces working against Claire Castro ay matatalo sa struggle nila, or kay at si Claire Castro ang mariretain at sila ang tatanggalin, or si Claire Castro ang mapuwersahan mag-resign and then sila ang mananaig. Kumbaga, Claire will either resign or be made to resign and then sila ang maiwan dyan, or Claire Castro will remain there, will be elevated to the position of Presidential Communication Office Secretary, at yung mga kalaban niya na gumagalaw sa kanya naman ang magre-resign. Dalawa lang yan senaryo, ha? Or pa forced to resign or given another position. Si Claire Castro naman pwede rin ilagay doon sa opisina ni Juan Ponce Enrile na presidential legal advisor. Marami naman posisyon pwede ilagay si Claire Castro. Pero sa nakikita ko ngayon sa developments happening in Malacanang, Hindi talaga pwede tumagal si Claire Castro dyan. Knowing yung prinsipyo ni Claire Castro, hindi talaga siya tatagal dyan. And that is the very sad news. And this is not because masama ang Malacanang. I'm not saying that. I'm just saying that I've been a long time reporter, palace reporter. Kami yan nagtatanong dyan, nakikita nyo sa PTV 4 noon, kung naalala nyo pa. Wala pa social media, kaya hindi kami sumikat kagaya yung mga nandyan ngayon. Dahil sa social media, kitang-kita natin yung mga pagtatanong nila. Pero kami noon, PTV5 lang pinapalabas ng live yung <laughs> mga press con, kaya hindi nyo kami nakikita nagtatanong noon. So, having known how the palace works, ha? Dahil yun nga, naging reporter ako dyan, at na matagal as a palace reporter and for the Philippine Daily Inquirer, and also because nung nanalo yung mga kliyente ko na sa Malacanang, hiningi nila kung pwede maging press secretary ako, maging spokesperson ako, maging undersecretary or assistant secretary ako sa Malacanang or kaya sa position as Philippine Information Agency General Manager or iba pang mga opisina na about media. Ang sagot ko parati, Mr. President, makakatulong naman ako sa inyo as a private PR, as your private advisor. Nakilala niyo po ako as a private PR. I can maintain that kasi ayaw ko rin mag-disband yung company ko. Kawawa naman yung mga empleyado ko. At sa totoo lang, ayaw ko rin talaga maipit dyan sa Malacanang kasi yan ang tinatawag nila na snake pit. Ha? Snake pit. Kwan yan, pugad ng mga ahas dyan. Grabe ang saksakan dyan sa likod. Grabe ang intriga dyan. At I'm not talking na masama ang Marcos administration. Bago pa, hindi pa pinanganak si President Bongbong Marcos, nagsasaksakan na dyan yung mga tao sa Malacanang because all of them, parang yung mga nakikita nyo, napapanood nyo sa nangyayari sa Middle Ages, sa Renaissance period, sa mga, kahit sa White House, <laughs> ganyan rin. Napapanood nyo yung ano pa yun, Ano po yun, appointed survivor, whatever, ganon. Designated survivor, yung mga ganon movie, nakita natin sa Netflix. Totoo yun, intrigahan, patayan, saksakan, may murder pa nga na nangyayari. Kaya maraming press secretary na mga kaibigan ko rin, either na heart attack habang nasa pwesto. 'Di ba naalala niyo si Serge Remonde, yung taga Cebu, yung spokesperson ni former at dating client ko rin si President Gloria Macapagal Arroyo. Nagbigay ng interview, after nagbigay ng interview sa radyo, nag-shower. Doon sa shower na heart attack. So ganyan ka-pressure yung trabaho diyan sa Malacañang. So I'm not saying na masama yung Marcos administration. I'm just saying na hindi lang man sa Marcos administration, sa Aquino administration, sa Arroyo administration, sa Duterte administration, mapugad sa Quezon, Manuel L. Quezon administration, Magsaysay administration, pugad, di ba? Tayo nga, hindi pa nga yung New Republic first president pa nga natin si Emilio Aguinaldo, inakusahan na pina-assassinate si Andres Bonifacio. Na doon nyo makita grabe ang power play sa Malacañang. Kaya grabe rin. Yan talaga, ayaw ko talaga sumali diyan sa sitwasyon na yan. Tingnan nyo, hindi nyo ba nahalata, apat na, wala pang 3 taon si President Marcos, apat na na press secretary. Yung ibang opisina, matagal na yung mga secretary na nagsimula pa lang yung Marcos administration hanggang ngayon, andyan pa rin. Pero nakita nyo yan Malacañang, yung press position ng Presidential Communication Office, pangatlong beses yan na nagpalit at yung mga opisyales dyan under sa kanila, mga ASEC and USEC, ilan beses na rin nagpalit kasi nandyan na ang opisina sa Malacañang. At sila pwede magkalapit talaga kay President Bongbong Marcos. Kaya marami nag-ooperate sa kanila, mga PR, marami mga contractor naghihingi ng tulong. O, tulungan mo naman ako makausap si President Bongbong Marcos. Kung manalo ako dito sa 1 billion na contract, 100 million sa'yo, ganun mga offer dyan. Kaya I don't never want to be in that situation. Kasi marami sinasabi, "Ba't ano ka ba? Banat ng banat ka sa issue ni Jay Ruiz na yan.
Selos ka ba? Hindi ako selos. In fact, inayawan ko talaga yan kasi I know, as Inquirer reporter pa lang, kaibigan ko si Serge Remonde. Ayaw ko yung gigisingin ako 4:00, 5:00 para lang ma-interview ako ni Ted Failon o sino pa man. Pagkatapos dahil hype na ako, dahil na-high blood ako sa interview, maatake na lang ako sa shower tulad ni Serge Remonde. So in this vlog, we're not saying masama ang Marcos administration. We're just saying, grabe lang talaga ang saksakan, intrigahan, power play, ha, paglalaro sa posisyon at puwersa at pagsisipsip sa presidente dyan sa Malacanang. And the Office of the Press Secretary happens to be in Malacanang. Kaya grabe, grabe ang intrigahan dyan. So ngayon, ang bagong biktima ng intriga ay si Undersecretary Claire Castro. Ha? Ino-operate na siya. Ino-operate siya ng mga magagaling na mga PR operators diyan. Sinisiraan na siya. Kasi dito sa kaso ni Jay Ruiz, nakita naman nila na PR crisis ito na pumutok last Monday na, pero inaddress na ito ni Claire eh. Sinabi niya, nung tinanong, "Ma'am," meron pa sinasabi, sinabi daw ni Claire Castro, hindi niya alam kasi hindi niya alam itong issue. Kung nakita niyo yung video kanina, tinanong siya ukol talaga dito sa 206 billion na million na contract with PCSO ng Digital 8 Company. Binanggit pa yung kontrata. Pwede niya sana sabihin, "Ay, hindi ko alam, wala akong alam tungkol sa company ni Jay. Hindi ko alam kung yan ba yung company o ito ba yung company." Hindi niya sinabi na or sinabi fake news yan or sinabi niya hindi nga founder kasi tanong sa kanya founding owner si Jay Ruiz sa company na yan. Hindi niya sinabi, ay hindi siya founding owner, hindi siya nag-resign diyan kasi ngayon naglabas sila ng press release kahapon, nag-resign na daw si Jay sa company yan. Ha? Pero hindi yan sinabi ni Claire, ibig sabihin nag-usap na sila ni Jay Ruiz. At sinabi ni Jay Ruiz, "Oo, company ko yan, nakuha namin yan yung contract, pero magda-divest na ako diyan." Yan ang sinabi ni Claire, hindi niya sinabi fake news. Sinabi hindi company ni Jay Ruiz. Hindi niya sinabi na nagkuwan na si Jay Ruiz, walang share diyan si Jay Ruiz o hindi niya sinabi fake news yan. Sinabi lang niya, oo, nakuha yung company na ganyan 206 million at rest assured, walang conflict of interest kasi magda-divest interest na si Jay Ruiz. Magda-divest interest na. Tama na yun eh. Tapos na sana yung PR crisis. Hindi na sana natin i-discuss yun.
Kaya lang meron magaling diyan. Siguro yung magaling, may stake siya doon sa 206 million. Galit siya kasi na-expose, gano'ng kalaking kontrata pala. Biro mo, pwede naman magpalibre ang PCSO sa government station naman yan. Bakit pa magbayad ng 206 million? Kahit hindi sila magbayad ng 206 million, i-cover lang sila ng PTV4. 'Di ba yung mga tayo nagbabayad, bumibili ng kwan, ng lotto, bumibili ng sweepstakes, kahit sa online imo-monitor natin yung resulta ng tambiolo, yung resulta ng raffle ng PCSO. Kasi tumaya tayo, eh. Kahit hindi pa magbayad ng PCSO sa anumang pribadong kumpanya, magmo-monitor pa rin tayo. Bakit yung mga bingo, diyan lang? Bakit yung mga e-sabong, diyan lang sa internet? So, ang nangyari dito, may kumita dito. May kumita sa PCSO at may kumita sa Malacañang. At may kumita sa Presidential Communication Office. Para pagbigyan itong kontrata na ito kasi under sa kanila yung Channel 13 at PTV4, eh. So may kumita dito at itong kumita, ito ang nagagalit ngayon. At nakikita naipit sila kaya ang advice nila kay Jay, i-disregard mo yung sinabi ni Claire Castro at sabihin mo ngayon, ibahin mo ang script. Ang script ngayon, nag-resign ka na sa company na ito, wala kang shares dito sa company na ito, isa ka lang utusan dito sa company na ito, na kwan ka lang, head for marketing ka lang, go-between ka lang. Although kung ikaw ang head ng company, ikaw nandyan sa Malacañang, kaya mo doktorin yung mga papeles sa Digital 8 company, sa Security and Exchange Commission, sa BIR, kaya mo yun, kaya mo yan. Kaya mo yan doktorin. Yan ang ginagawa nila, dinodoktor na nila yung papeles at iniiba nila yung script. Ang problema, naiwan sa alanganin, Claire Castro, na lumabas na sinungaling. Dalawa lang ang tingin natin kay Claire Castro ngayon. Either sinungaling siya na sinira niya yung boss niya, si Jay Ruiz, hindi pala kanya ang company, fake news pala.
At hindi pala siya kailangan mag-divest kasi hindi niya company. Wala pala siyang share. Pero inamin ni Claire Castro may share siya. So isa lang yan, isa sinisiraan ni Claire Castro si Jay Ruiz. Pangalawa, bobo, tanga, at hindi magaling na lawyer si Claire Castro. Dahil bago niya sinagot itong issue, kasi pwede niya sabihin, well, relative to that question regarding the 206 million contract with the PCSO, I'm sorry to say that I haven't yet discussed this with PCO Secretary Jay Ruiz, but rest assured, after I discuss this with him, I'll get back to you. I'll answer your question. For now, I will have to check first what I know about this company, Digital 8. I will have to check first with the papers of the Security Exchange Commission, and I will have to consult my boss, Jay Ruiz. As of now, I'm sorry. I cannot yet answer you because I haven't been able to consult with Mr. Ruiz. Tapos, pero nagmagaling si Claire. Sinagot. Walang issue. Walang conflict of interest. Dahil magda-divest na siya. She has 60 days. Ibig sabihin nito, nag-usap na sila ni Jay Ruiz. And yet, ngayon, after nag-usap sila ni Jay Ruiz, nag-agree sila na itong sasabihin ni Claire Castro, nilalaglag pa si Claire Castro. Sa Ingles, throwing her under the bus. Tinatapon siya sa ilalim ng train o ilalim ng bus para masagasaan siya. Of course, sa ibang bansa, kaagad-agad magre-resign na si Claire Castro. Pero I know Claire Castro. Baka lalabanan niya ito, hindi pa siya magre-resign. Pero with this kind of environment na nilalaglag siya, ginagawa siyang sacrificial lamb. I don't think a principled person like Claire Castro will last long in Malacanang. Also, sa past interview, sinabi ni Claire Castro, "I will never lie in this post. I will never make fake news." Doon pa lang kinabahan na ako. Kasi what I know of the Palace Press, of the job of the office press secretary, na nung kliyente ko yung mga presidente, kausap ko rin yung mga press secretary, tinutulungan ko paano sila sumagot. Tulad ng ginagawa ko ngayon, tinutulungan ko, binibrief ko sila kung anong background sa issue, kung sinong media nagtatanong, anong self-interest ng media. Ang media may-ari nitong company, kanya ito, kasama sila sa company na ito, gano'n. Kaya gano'n ang mga tanong nila, gano'n ang sagot mo.
Experience ko sa ganito, kung hindi ka talaga pwede maging press secretary, kaya never talaga ako naging press secretary because you will be forced to lie. You can never be effective in your post if you do not lie. So that is the big question kay Claire Castro ngayon. Are you willing to lie for President Bongbong Marcos, for the Marcos administration? If you're not willing to lie in future issues, then get out as quick as you can. But if you're willing to lie, because you will never be an effective undersecretary of the PCO if you're not willing to lie. Lahat ng nakikilala ko mga press secretary nagla-lie. Nagla-lie. Hindi talaga kaya hindi. Otherwise, gagamitin lahat ng sinabi mo, gagamitin ng kalaban. You really have to lie. Lying is part of propaganda. Especially dyan sa Malacañang. Kahit sa mga pribadong company nga, nagla-lie. Kaya that is a big dilemma for Claire Castro. Ang problema kasi medyo idealistic si Claire. Medyo masyadong honest for the benefit of her client or for the benefit of her boss. So, yan lang kuha natin dito and we're not saying masama ang Marcos administration. Matagal na ito ganito. And this does not only apply to Claire Castro. I've seen that through the many clients na nagkaroon ko na naging president. I've seen that. So, lying is really part of the job. Fake news is really part of the job. You decide, Attorney Claire. Matatagal pa naman si Attorney Claire, but I don't think she will really last that long, given her sense of fairness, justice, and the fact that she's unwilling to lie. Yan ang biggest, biggest mistake ni Claire Castro. Unwillingness to lie. At dineclare niya ito. Sana hindi niya dineclare ito. Sana 50-50 lang siya. Pero nag-declare na siya eh. Na nag-declare na siya na hindi siya magla-lie. So, babantayan na siya ng publiko. So, yan. Yan po ang, so, this issue may pass. Andiyan pa rin si Claire Castro. But You remember what I say ngayon. She will not last long sa environment na ganyan sa Malacanang. Snake pit talaga ang Malacanang. I will <laughs> never be part of the snake. I will never be bitten by the snake in Malacanang. So hanggang dito lang muna tayo. Thank you very much everyone for watching. And please share this vlog sa mga fans ni Claire Castro. We will pray for her. We will pray for her discernment. We will pray for her welfare and success in her new chosen job. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.